Oh my God. Ayun, sobrang hangin guys, my gosh. So, dito na ako guys. Ayan, naglalakad ako. Init na na mahangin. Lipad yung ano ko, sombrero. Hindi pwede mag-sombrero, lumipad. Sobrang hangin dito. Yun, doon ako bumaba. So, ayun. Woo! Grabe. Grabe yung hangin, oh. Tingnan niyo yung mga puno. Good morning. Good morning, Taguig. So guys, dito ako nag-almusal sa labas. Kasi dinala namin si Kuda sa beach.
December. Oo.
So ngayon, after kong mag-almusal, pupunta ulit ako doon sa beach.
December yan.
Kasi guys, ano, nandun yung aso eh. Nagpa-groom si Koda. So guys, pwede kang mag-ano dito kung saan ka pupunta, puntang Guadalupe, ano, Gate 3. Yun, dito ka dadaan, dito ka talon, <laughs> takbo-takbuhan dyan. Ayan, let's go walking. Wow. Mainit ang panahon guys. So nandito ako ngayon sa McKinley West. Oh, di ba? Paulit-ulit. <laughs> McKinley West ulit. Kasi dito kami nakatira eh. Sa likod ng building na yan. May manok yung ngipin ko pumasok. Ayan, welcome to McKinley West. Ito nga guys, McKinley West. Oh, di ba? Oh, naglakad tayo papunta doon. Andun yung Tilos. Ang ganda ng pagka-trim ng ano nila. Ng mga tanim. Yun lang naman guys, nag-McDonald lang ako kasi ang dala ko 200 pesos lang sa maliit na wallet. Hindi ako nagdala ng pera eh. Yun lang 200. Just in case lang. Sabi ko, just in case nga lang, dadalhin ko tong 200. Tamang-tama nga naman. Nung binaba namin si Oh, nung hinatid namin si Kuda dyan sa ano, kasama ko si Madam. Umuwi din si Madam. Uwi na daw siya kasi ayaw niya magstay. So sabi ko, kasi half an hour pa naman si Kuda matapos yung pag-groom niya. So ngayon, ano, sabi ko dito rin ako sa ano, dito gagala banda. Pero hindi niya alam kakain ako sa McDonald's. <laughs> Para-paraan. Ako'y busog na. So dito kami lagi sa 7-Eleven, yung may KFC dyan. Dami dito mga kainan din. Kaya naglakad ako guys, sobrang init. Masok talaga yung manok sa ngipin ko. Gusto ko magpabunot. Ganda ng kulay ng payong niya guys, so pink. Paborito ko talaga yung ganyang kulay eh. Yun. So guys, ito yung nakalagay dyan, McWest Building. Yung way na yan. McKinley West Building. Ayun. So yun. So dito na ako sa bit. Yun banda, yun. So ito yung Telos guys. So dito na tayo. Ang ganda ng building, di ba? Wala pa kasi si Kuda eh. So gala-gala lang muna. So titingnan natin yung building dito guys. Makikita niyo naman guys. Yun. Ang gaganda ng building doon, oh, di ba? Oh. Di ba? Ang gaganda ng building. So mayroon din paakyat doon guys. Kung gusto mo umakyat dyan, papunta doon, palabas din doon banda kasi nandun kami nakatira. So ito naman, Le Grande Avenue. Dito banda papunta doon. So McWest, dito naman side. So papunta ka doon, ayun yung Venice. Ayun yung Venice. Tapos nandun yung unahan konti. Yun yung sakayan papuntang Market Market. Yun. Papuntang Guadalupe. So guys, pasok na ako. Yun. Ayun guys. So lakad nga lang tayo dito banda. Yun. Ito yung lugar. So yun naman inopen ni Kuya. Yun mga workers yan dyan sa Mega World. So di ba ang ganda ng building dito?
Maglakad tayo dito. Tapos akyat ulit doon. <laughs> Ganun lang. So, ayun. Dito, lakad-lakad guys. Habang wala pa si Kuda. Mga 11:30 pa matapos si Kuda siguro. Yun. O, di ba sobrang hangin? Sabi nila guys, bagyo. Hindi naman. Wala naman Julian ng bagyo dito. Pero baka naman sa ibang way. Sa ibang lugar, may bagyo. Dito kasi sa ano, sa Taguig, wala eh. Hangin lang siya. For whole day nung Sunday, sobrang lakas ng hangin. Tapos ano, hi bird! Ayan, sobrang busog ko guys. Kaya ang ginawa ko, naglakad-lakad lang muna. Ayan. Dito ako lagi naglalakad pag mag-off day ako sa Sunday yon. Tapos yung building na yun doon, nun, yun yung ang ano, Venice. Bababa ka dyan, ayun yung Venice na yun. Yan yung building mismo na yun. Doon yun sa ano, yun. Yung building na yun. Yan, lakad-lakad dito. Ganda ng ano dito guys. Ganda ng lugar. So lakad-lakad lang guys dito banda. Walking walking early morning. I mean morning pa naman. Busog ako eh. So ito guys parang ano, maganda to eh, bamboo. Bamboo plant, di ba? Alam mo yung maliit na bamboo? Ito yun eh. Yan, maganda yan. Maliit na bamboo. Yung tinatawag na bamboo plant. Maliit na, yung parang money plant, ganun. So ngayon, pasok na tayo doon. Dito lang ako nag-take video. Yun. Beautiful building. Gala-gala for today. Mabaho kasi sa loob eh. Ito dito yan sa ano, Vets and Practice Animal Hospital. Yan, nandyan lahat mga vets. So dito lang ako muna. Tayo-tayo lang muna. Tumitingin-tingin sa paligid. Ayun. So yung building na yun guys, doon banda, unahan, dito banda. Unahan, doon, pag tawid mo dyan, ayun na yung building na yun sa kabila.
Yun, mayroon din ditong ano. Anong mayroon dyan? Anytime Fitness. Oh, may fitness zone dito. May fitness zone sa taas. Pwede ka umakyat doon. So, ayun. Wala pa akong signal. Kala ko may signal ako. So guys, pasok na tayo sa loob. Punta na ako dito kasi baka tapos na si Koda. Yun. Bye guys. Dito ako ngayon sa Vits and Practice. So guys, mauna na ako munang umuwi. Ayun. Iniwan ko na sila kasi may inject pa si Koda. So iniwan ko siya dito. Nandito sa Masjid. Ngayon, uwi muna ako sa bahay kasi anong oras na? Mag-lunch. Tinanong ako ni Madam kung nag-lunch na ba ako. Sabi ko hindi. Pero kumain ako kanina sa McDonald's eh. May tao kasi parating sa bahay mag-ayos ng ilaw yata. So, walking, walking here. Afternoon. Look at the building, guys. Let's go walking, walking. Go home na, go home. Uwi na ako. Punta sa ba, ano? Sa condo. Penthouse pala kasi sobrang laki. Tatlong unit yun eh. Sa 9, 10, 11. Oh no, 10, 11, 12. Yun. Doon kami nagstay. Medyo malaki-laki. Pag condo kasi guys, parang isang kwarto lang. Kaya tinatawag siyang condo. So ngayon nasa penthouse kami nagstay. So tinatawag siyang penthouse. Kasi 3 units. Grabe namang init, di? So ngayon is tatawid. Tatawid ako, sobrang init.
Diba? Diba? Ang gaganda ng mga building dito. Walking time. Yun guys. As you can see, makikita mo yun dun. Ayun. Kita mo yung building na yan? Yun. Ganun kalaki ang Taguig. I mean, McKinley West. Grabeng init. Kung alam ko lang, nagdala na ako payong. May sombrero naman ako. Sombrero nga lang. So, dito si Kuda laging umiihi. Diyan kami laging nag-walking. Ayan. So, bye-bye guys. Dito na ako. Bye-bye na muna.